So yun guys, nakakita na naman tayo ng murang bilihan ng mga gamit dito sa Cauayan. Yon sa Triken Household Goods Trading, presyong bodega ni Ma'am Mildred. Dito lang yan guys, ang location niya sa Alinam, Cauayan City, Isabela, in front of police station. Yan. Kaya tignan natin yung mga ibang gamit dito sa bodega ni Ma'am Mildred. Halika dito. Guys, dito guys, pinipilahan, umagang-umaga pa lang meron ng mga namimili. Guys, magsimula tayo dito sa mga lamesa. Sa murang halaga, makakabili ka na dito. At take note ha, ito yung pinakamurang bilihan ng mga gamit sa bahay dito sa Cauayan City, Isabela. For example, meron po tayong mga cabinets. Yan. Ang dami pong pagpipilian dito. Dito magsawa ka kasi dito sa bodega ni Ma'am, napakaluwag at ang daming mabibili dito. Ayun mga cabinets, yan, ang gaganda. Ayan, tingnan nyo. Ayan, sulit na sulit yung mga presyo dito. Kasi dito guys, ano siya, mga mall pull out. Kura maninan. So ang dami guys, kaya ngayong araw yung opening, kaya kung mapanood mo ito, puntahan mo na agad. Yan, may mga pang ano tayo, mga parang cubicle dito sa mga pang office. Yan. Oh, di ba? Ang gaganda. Oh, meron tayong mga kitchen cabinet ba? Itong mga to, yan. Ang dami guys, ang daming pagpipilian kaya pumunta na kayo dito lang yan sa Alinam, Cauayan City, Isabela. At saka meron din guys, yung mga nilalagay sa ano, sa ilalim ng mga tibihan, itong mga to oh. Oh, ang gaganda oh. Oh, mga mall pull out parang brand new. Oh, yan. Oh, ang daming pagpipilian. Office table sa mga o kaya sa mga nag-aaral diyan, oh, ang gaganda. Oh, ang daming pagpipilian, mga kwan ng mga bata. Ang dami-dami kaya dito na kayo, pumunta na kayo dito. Meron din tayong mga hanging kitchen cabinet na tempered glass. Pili na kayo, dito oh, ang dami. Yan, hanggang doon. At saka ang kagandahan yan guys, meron tayong mga water dispenser na ang mumura. Yan, ang dami, mga salamin, mga stroller ng mga bata. Yan. Puro mura lahat yan kasi bagsakan dito yan sa Cauayan. Yan, mga TV stand. Oh, ang dami-dami. Mga high chair. At kung ano-ano pang meron. Meron po tayo mga solar. Yan, mga speaker, mga air fryer, mga oven, mga rice cooker. Meron po lang yan. Dito lang yan kay Ma'am Mildred. Ayun guys, kung mahilig din yung anak nyo maglaro ng mga rides-rides, ito, marami po tayong pagpipilian. Take note, di baterya po yan, di remote. Pwede rin di manual. Basta bahala na kayo kung mahilig magbike-bike yung mga anak nyo. Dito kay Ma'am Mildred, itong mga bisikleta na yan, 5,000 pesos, buy one, take one. Kuna man. At syempre, guys, hindi rin mawawala yung mga hagdanan o kaya mga stairs. Yan, ang gaganda niyan. Quality, mga stainless, hindi nangangalawang. Oh, meron din tayong sabitan ng mga